Hello, good morning. Tignan nyo guys yung sibuyas dito sa Japan. Ayan, malapit na siyang ma-harvest. Ayan. Diba ang tataba ng sibuyas dito? Ang lalaki. Ayan. Ayan. Malapit na po yan ma-harvest. Ayan po. Diba ang ganda. Ang tataba. Po, thank you. Doon naman tayo sa kabila, sa bulaklak na ginagawa nilang gulay dito sa Japan. Ito naman po yung bulaklak na kinakain po yan. Ginagawa nilang gulay yan. Kasi na, natikman ko na siya. Masarap din. Talagang, talagang parang kilawin lang siyang ginagawa nila. Yan. Nila lang sesame, sesame, sesame oil ba yun? Oo, ang sarap siya. Ayan. Yan, bulaklak lang po yan ha. Yan. Pero nakakain po yan. Dami po. Diba ang ganda? First time ko lang din nakatikim niya. Nagulat din ako ng bulaklak pala yan. Ayan. Ang dahon niya yung kinakain, hindi yung bulaklak. Ayan. Ito naman po yung palayan. Di po ba, di ba ang lawak? Ang lawak po yan. Ayan. Bukid po kasi ito ang dinadaanan ko pag nagaling ako ng tra- papuntang trabaho at galing ng trabaho. Kaya ngayon, ayan, na-video ko ayan doon sa dulo. Yan yung mga company ng mga factory. Ang dami po dito. Ayan. Dito po ako nagtatrabaho. Tsaka, ito sa kabila po, mga bahay na tinatayo. Ayan. Ayan. Ito po yung dinadaanan ko everyday sa pagbabike ko. Ayan po. Ayan. Thank you for watching. Uwi na po ako kasi half day lang ako ngayon kasi wala kaming trabaho. Kaya umuwi na po ako. Thank you. Bye-bye. God bless po sa inyong lahat. Thank you.